So, siyempre, no? Kasi nga maaraw na, no? Ayan na, andyan na si Haring Araw, no? Sinisilip na tayo, guys. So, ito na yung dagat, guys. So, kita nyo. So, sobrang lapit na natin, guys. Alright. Ayan. Ay, butay. <laughs> Mababasa pala tayo dito. <laughs> Basa pala tayo. Lakas din pala ng alon, no? Oh. Kita niyo naman, guys. Woo! Ayan. Diba? So, hawak din tayo ng dagat. So, <laughs> hmm, alat, alat ng dagat. Alright, may mga ganyan guys, no? First ng mga ano, ah, uh, ano tinatawag yan? Mga bulaklak. Alright. So, as usual, hindi naman katulad ng sinasabi niyo, sobrang linis at may dumi-dumi din nga naman. Pero hindi naman gaano karami. Kaya tulad sa atin, no? Sobrang dami talaga. Kasi maraming isda dito, guys. Shoo! Oops! Lakas. Baka nakakabasa yan. Alright. Siyempre, sana makakita tayo dito ng ano, guys, isda na malaki. <laughs> Makakita tayo ng isdang malaki. Aray, ala, basa yata yung sapatos ko. Yun lang. Ano tayo ng ano? Ah, uh, suso. Suso. <laughs> Lah, may umang guys. Ang laki. Ayan nyo guys. Hmm. Wait. Makuha natin yan guys. Na, pumasok na. Pumasok na oh. Okay. Guys, oh. O, diba? Ulam na yan sana. So, hindi natin makuha yun guys. Ang laki. <laughs> Laki guys. Ay, umang. Laki sana ng umang. Hindi naman kasi makuha yan guys, no? Sobrang laki. Oo. Hindi natin makuha yun kasi malakas din mang ipit yun. Masakit sa kamay yun, masakit. Ayan. <laughs> Masakit sa kamay yun pag napitikan tayo, ah, napitikan, naipitan tayo. <laughs> Pag naipit ka na, ewan ko na lang. Ayan, tingnan mo guys. Ayan, meron pa oh. Oh. Hmm? Yan oh. <laughs> Dahil mga umang. May mga umang dito. Hey. Kaya makakahuli tayo ng ano, mga umang. Mga umang. Ay, grabe naman. Grabe ba? Sa totoo lang, nababasa ka na. Grabe ba? <laughs> Wala, wala na. Nagsitaguan na sila. Ay, ito na. Lumalakas ah. Lumalakas yung alon guys. O, kita nyo naman, oh. Malakas yung alon guys. Ayan, hanggang doon. Pare-parehas yan guys. See! So siyempre, tapos na ang ating vlog guys, no? So uwi na siyempre. Uh, sumisilip na si Haring Araw, ayan, no? So medyo mainit na. Kailangan na natin magpahinga. Alright, bye-bye. Alright. Nano naman, oh. O, diba? Uh, ano pa tayo dyan? <laughs> So siyempre tapos na ang ating uh, vlog for today. Alright, babush, kamamaril.